Ito ang one week trading history ng account natin gamit ang EA. Ayan. So napakaganda ng trade natin this week, ka-trade. So makita natin. Ayan. So dalawang negative lang. Dalawang pula lang, ka-trade. Isang negative 30, isang negative 6. So yung iba puro blue na. So kadalasan sa na-trade ko, USD CHF, AUD NZD, Euro GBP. Ayan, yun lang. Paulit-ulit lang. Kasi yun yung magandang i-trade. Kasi may strategy tayo sa paggamit ng EA kung saan mapapanood ninyo sa playlist natin sa YouTube. Ayun, nandun din yung tutorial kung paano gamitin yung EA, requirements, magkano yung capital. Meron din tayong tutorial pag mag-copy trade kayo sa Telegram itong EA para naman sa mababang capital, low capital, mga 200 US dollar. So panoorin nyo rin yung video, ilagay ko lahat yung link sa description. Okay? So libre lang naman to ka-trade, libre yung EA, libre mag-copy trade. Ito yung open trade natin, ka-trade. May trade tayo sa AUD NZD, Euro GBP at makita natin yung balance ko. Ito yung capital ko, nasa taas 23,166. So yung capital ko dyan 20,000. Profit na yan na di na-withdraw yung 3,166.